Good day mga kaibon. Ayan o. Uh, pakangkong muna tayo sa mga ibon natin. Since uh, binibigyan din naman natin ng malunggay yan. Pagka nanunuka-nuka sila, so kinakain nila yung mga dahon ng kangkong at malunggay. Pati yung tangkay, inuubos nila, ginagawa din nila nest box yan. At ayan nga po, no. So share ko lang sa inyo na ang kangkong ay mayaman din sa iron. Ganon din po naman yung malunggay, no? Maraming minerales doon na pwedeng i-absorb ng ibon natin. Kaya binibigyan natin sila. Yan, kita nyo, tuwan-tuwa. Oh. So mga kaibon, ganyan, no? Share lang natin yung mga ginagawa natin dito sa ating ano, ibunan. Yan. Yan. Panginginain na ng kangkong yan. Tsaka pansin po natin, ano, yung mga ibon na ano, dapat talaga meron kayong isolation or paghiwalay niyo yung mga inakay. So ito po, no, meron pa tayong isa ditong ano, lalagyan. Pag dalawa po yung inakay nyo, paghiwalay nyo, no, yung inakay dito sa ano na to, area na to. Pag tumutuka na, nililipat ko po doon sa kabila. Ayan, ganun din po yung mga inakay dito sa loft na to, nililipat naman natin dun sa kabilang loft para hindi magkaroon ng mga inbreed. At napapansin ko po yung inbreed, eh mahihina yung kanilang inakay. Tulad po nito. Yan, naka-isolate siya kasi anak siya ng magkapatid. So yung tatay niya is namatay naman, nanay na lang yung natitira. Sana hindi na masundan ng ganitong ano, mahinang ibon. Kayo din po ang makakapansin yan pagka nag-itlog na yung ibon nyo. Although maganda siya, no? Isa siyang ano, kremeno na pula ang mata. At yan po, uh, share ko lang po, no? So meron tayong dalawang ibunan para paghiwalayin yung mga ibon pagka tumutuka na. Dito may dalawa tayong paghihiwalayin kasi parang nagpapare sila. Yan po yung anak ni Toknoy. Dalawa yan eh. So ayun yung nasa kabilang yun, tsaka ito yung nasa tungtungan. Paghiwalay natin sila pagka uh, nagpare sila, lipat natin sa kabila. At meron na rin uling anak si Toknoy eh. Kaya ayun, oh, nakabantay lang siya dun sa landing. Oh.
Dito naman matibay yung ano, par blue at saka Ewing na blue. Maganda yung kanilang na-produce. Ayun, masiglang masiglang ibon na yun, no? Yung katabi ng green personata na yun. So yun lang po, no? Share ko sa inyo yung mga napapansin ko dito sa aking ibunan. So yung inbreed, iwasan po natin dahil parang mahina po. Dito lang sa aking ibunan, ewan ko lang po sa iba. Salamat po.